Hello, magandang hapon. Ayan, nagluluto tayo ngayon na sinigang na isda, pipikat. Ayan, with fresh calamansi. Ayan, naglagay tayo ng luya at saka kamatis. Ayan, ngayon naman. Ayan, oh, ang mga isda. Pakita ko sa inyo. Ayan, oh, mga isda. Ayan, ngayon naman, lagyan na natin ang talbos ng kamote. Ayan. Ay, ay, sarap. Fresh. Tama, sarap na sarap ng lasa. Fresh calamansi. Kontrabida. Tikman natin ang sabaw. Ayan. Yummy. Sarap. Tapos yung ano, yung talbos ng kamote, hindi ko masyadong lulutuin. Parang inano lang. Malalantayan ng ano. Okay. Ayan guys, thank you for watching guys and God bless you all. Luto ng ating sinigang na isda.